Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang isang malaking pagkakamali pero nga daw ang ginawang trade ng Minnesota Timberwolves sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Washington Wizards. Naipanalo nga mga katrops, Minnesota Timberwolves ang kanilang huling apat na game na siyang rason bakit nakaangat na ulit sila sa ikapitong pwesto sa standings ng Western Conference sa record na 26 wins at 21 losses. Pero sa kabila nga ng impressive nila na mga pagkapanalo ay marami pa rin ng mga analyst ang kasalukuyang nagdududa ngayon sa kanilang kupunan. Ayon nga sa mga ito, isa pa rin nga daw pong ganap na average team ang lineup ngayon ng Minnesota Timberwolves simula nang tanggalin nila dito si Karl Anthony Towns. Yes, simula nga sa pagiging championship contender na nakapasok sa West Finals last year ay isa na lamang nga silang ordinaryong team na inaasahang makikipagsapalaran kung makakapasok sila sa play-in tournament at maging sa playoffs. Kung last season nga ay comfortable silang nakaupo sa itaas ng standings, ibang-iba na nga ang nangyari ngayon sa kanila dahil hirap na hirap na nga sila ngayon na manalo kahit hindi naman ganon kalakas ang kupunan ang kanilang mga nakakabangga. Kaya isang malaking pagkakamali talaga ang ginawa nilang trade sa New York Knicks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Washington Wizards. Bago pa man nga mga idol, magsimula ang kanilang game ay inanunsyo na nga ng Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis matapos siya na magtamo ng injury sa kanyang tiyan. Kaya dahil nga dyan ay marami na nga ang nagduda sa kakakayahan ngayon ng Lakers na manalo laban sa Washington Wizards. Ngunit sa kabila nga nito ay nagawa pa rin nga ng Lakers na matalo at matambakan ang Wizards sa score na 134-96 sa pangunguna ni LeBron James na nagtala ng 24 points, Rui Hachimura na kumuha ng 22 points at higit sa lahat Shake Milton na nagtala ng 21 points, 4 rebounds at 4 assists off the bench sa kanyang 7 out of 8 shooting sa field goal na siyang literal na nag-step up sa kanilang laro. Gumawa rin naman nga dito si Austin Reaves ng 17 points at sina Dalton Knecht at Jaxson Hayes na parehong kumuha ng 10 points. At kahit man nga hindi naglaro dito si Davis ay halos wala rin naman ng pinagbago sa Lakers since dinamina rin naman nga ng husto ang Wizards pagdating sa ilalim ng basket lalo na sa pagtatala ng puntos at sa pagkuha ng rebound sa pangunguna ni Jaxson Hayes. Nakapagtala rin naman nga ang Lakers sa first half pa lang ng laro ng 78 points na siyang pinakamataas nilang nagawa sa loob lamang ng halftime.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.